So, hi guys! This is Charles To All Vlog. So, ngayon guys, for today's video, ayan, naglalakad po yung aking mama for today's video ng kagabi, I mean, <laughs> kagabion or gabi. So, ayan, dahil po ay may pupuntahan po kaming kasalan. Kumbaga, ano yun, sabit-sabit. Sana alam niyo po yung sabit-sabit, no? Tradisyon po yan dito sa Batangas, yung nagsasabit. Alam ko meron talaga siya, no, sa iba-iba, kahit hindi sa Batangas, iba-ibang lugar. Pero sila, <clears throat> iba yung mga pamamaraan nila dito sa ano, sa pag, ano, about sa wedding for tomorrow. So ngayon ay, ayan, kung sino yung may mga pera dyan, kayo po ay magbigay, magsabit. <laughs> Kahit magkano ay pwede. Huwag niyo na lang pong ubusin at kung pwede, tirahan niyo naman po ako. So, ayun guys, is, yung ikakasal po is pinsan po ng aking kinakasama for today. For today, ano daw? Ayan. Ano lang siya, pinsan po siya ng aking, yung babae. Pinsan po siya ng aking kinakasama sa ngayon. Ewan ko lang for tomorrow. <laughs> Charis! So, ayun. Lahat po ang mga nandyan is mga sa side po ng babae, then sa side po ng lalaki. Ayun guys, pasensya na po yung aking voice over for today's video dahil po ay <clears throat> habang ako po nag-voice over is nakahiga lang po ako para mas maganda-ganda yung timbre ng ating boses. <laughs> Sana all may timbre. Hindi masyadong klaro, no? Kasi dahil sa ilaw ng mismong ano, venue, ayun, natakpan yung ilaw. So, nagkailaw, nagkailaw, ano daw? Hoy, kita po yung buhok mo, Papa si Boy, yung ulo mong maputi. Ayan, sa side po yan ng babae at saka lalaki. Naghalo-halo po siya, guys. Pasensya na po tayo dyan sa naka, ayan, ayan, yung white, white hair. Ay, dalawa pala sila. Medyo nakainom po siya, guys. So, no? So, I hope na masaya sila dahil ako habang ako ay nagbibideo sa kanila, masaya. Kita nyo naman, medyo malabo, medyo nanginginig po yung aking kamay. Ayan si ate, kita ko yung braso. Ayan. Then, this time, that time pala, sorry. Ano po siya, nanginginig po yung kamay ko dyan kasi dalawa po yung hawak ko. <laughs> Yung isa naka-live, yung isa po ay naka-video, kaya hindi siya nakatutok totally ng masyado. O masyado, ganon. Ay, ako po. Sana masaya sila sa sabit. Sabit, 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 sabit for today.
Ayan, di lang kita, hindi halata. Dahil nga ay yugyug po yung ating kamay dyan guys. At kita nyo naman yung aking pinsan is smile. Talagang todo smile siya kahit hindi nakukuhanan ng aking camera. <laughs> Ay kuya, ayusin mo. Ano ba yan? Nginig-nginig much. Kasi ano, parang nai-stress yung kamay ko dyan sa kakahawak dahil nga dalawa, sa isa is naka-live, yung isa is nakakuha guys. O, tinan mo, hindi na sila magkaintindihan. Ay, hindi na magkaintindihan yung aking camera kung anong gagawin niya. At tsala, bahala na kayo sa inyong buhay. Basta ako ay tutok, tutok, tutok camera lang tayo for today. So yun guys, no? Balik tayo sa tradisyon nilang dito sa Batangas. Hindi ko siya totally alam, pero ang sabi nila is ganyan ang tradisyon nila dito sa Batangas while wedding, habang sila ay magkakasal, no? Ayan, picture time. Picture time, smile, smile, smile. Uy, may napapahuli. Huwag ka po magpapahuli, ate. May maganda po ikaw, sabi ni kuya. Sabi ko din naman. So, ayan guys. Pamilya yan ng side ng babae at saka lalaki. Naghalo-halo. Oo, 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 oo. Uy, sino yun? Sino yung nakita ko ang oo yan. Naglalakad na po sila. Siya, sila pala, yung aking mga, aking mama, papa, mama, mama, mama. Basta marami po silang mama kasi yun po yung nagawa ang tawagan nila dito sa Batangas. Basta matatanda is tatawag, imbis na lola, ang itatawag mo is mama. So, iba sila. Ayan, smile! Cheeses! Cheeses! Ano daw? Yung iba dyan, habang nagpipicture, may nagsasabi ka sa kabila. May nagpre-prepare na. Excited kayo? Hindi kayo wala tayong excited, oh. Naku talaga naman. Ayan yung aking baby. Nakisaw-saw kat wala naman siyang isasabit. Nakahat pa. Papasombrero. Ay, dalawa pala sila nakasombrero. Yung kanyang lolo. Oo, ayan. Ay, kung nga pala, kalimutan ko, muntik ko nang makakalimutan. Kung tinatanong niyo po is, bakit po wala ako dyan? Kasi ako po yung nagkakamera, ako po yung nagbibideo <laughs> sa kanila. Ay, talaga naman, ang hirap maging videographer. Kung ang iyong kamay naman is nanginginig po guys. Alam niyo yan, alam niyo yan, lalo na sa mga mahihilig magkuha ng camera. Ayan, with slow motion pa sila. Oo, oo, oo. Ano nangyari? Bakit may slow motion pa kayo nagaganap?
Ayan po guys, no, hindi po ako sumali at hindi po ako nakisabit dahil po ay wala po akong pangsabit guys. Sorry naman po sa ikakasal, no? Dahil kahit piso wala <laughs> po akong maibigay. Ang maibibigay ko lang po is camera, video lang po yung mabibigay at makukuha ko. Ako lang po ang nakakakuha. Ewan ko lang sila kung may makukuha sila sa akin no, for today. Pero for me, wala po. Kasi wala po akong naiambag eh. Wala akong naibigay, wala akong naisabit. Pero I'm happy naman dahil sa nga ay kasal na po sila. So, enjoy na lang po sa inyong wedding for tomorrow at enjoy po sa ngayon. Sana makarami po kayo ng pera. Ayan, kita nyo naman may lumilipad-lipad na na pera doon na side, oh. Ayan, yung nagsasabit ngayon is mama at saka papa niya, guys. Dito tayo sa side na to, yung seryosong seryoso sila sa nakikita nila. Kasi nag-iisip din yan sila guys kung ano kaya yung isasabit ko, ano kaya yung pwedeng ibigay ko, ano kaya yung kahit piso, meron ba kaya ako? Charot. Charis, alam, charis, charis lang. Ayan guys, nalipad-lipad yung mga pera ng mga iyan. Madami-dami na rin ng unti, di ba? Kita nyo naman. So, chalalala, hindi pa yan, hindi hanggang dyan, hindi lang hanggang dyan matatapos yan guys. Meron pa yan, ha? Kaya pagpasensyahan nyo na po yung aking voice over dahil nagmamadali, nagmamadali yung ating bibig for today's video. Alam niyo naman, pag voice over is talaga naman kailangan <laughs> wala lang. <laughs> Wala na akong maisip sa side na to. Basta kayo nagkasasabit yung mga yan. Karamihan dyan guys, hindi ko po sila kilala no, dahil sa side po siya ng lalaki at di ko masyadong halat kilala din po yung lalaki dyan. Ay, may buntit. Nag-ano na sila, nag-umpukan na, oh, napapalo pa. Malo ka man ati, ba't namalo ka ati? Namalo ka ti, bakit? Dapat masaya lang, huwag palo-palo. Ayan guys, and then kuya, cheeses naman. Ako sana naman ako yung nakuhaan mo kahit ako nasa likod mo. Ayan, for today guys, thank you, thank you, thank you, thank you so much sa ating mga
So yun guys, dito lang po yung ating video for today. Thank you for watching!